Attorney Aldrin B. Gregorio po at sagutin na natin ang topic na pagwawaksi ng mana, pagsusuko ng mana, pagpapaubaya ng mana, or in other words, renunciation. Subjected ka ba sa donor's tax? Okay, so ang mga bagay na pag-uusapan natin ngayon, yung renunciation sa pagmamana. For example, meron ka kamag-anak na namatay, no? Si lolo or si yung tatay or yung nanay ay uh, sumakabilang buhay na. So, lagi nating sinasabi, tatlong paraan upang malipat ang uh, lupa, no, mula sa isang tao papunta sa isang tao pa. Pagbebenta via sale, pagbibigay, no, via donation, at pagmamana, inheritance. So, kapag ang isang kamag-anak ay namatay, ang uh, kanyang mga lupain ay masasalin doon sa kanyang mga eredero na nabubuhay pa. Ngayon, merong mga sitwasyon na sa isang magkakapatid, no, sa isang magkakapatid, yung isa ay nasa Amerika na at meron ng sariling buhay, yung isa ay nasa Inglaterra na at may sarili ng pamilya, at maaaring hindi na sila interesado doon sa lupa na kanilang mamanahin. Sila ay gagawa ngayon ng kasulatan na waiver of rights, waiver of inheritance, na kung saan ang kanilang supposedly na mamanahin doon sa kanilang tatay, yung supposed na ari-arian na mamamana nila sa kanilang nanay, ay itatakwil nila. Pag ipapaubaya nila, no, isusuko na nila doon sa estado or sa, sa isang tiyak na kapatid. Ngayon, ito ba ay bubuwisan ng kagawaran ng Rentas Internas? Ito ba ay sasabihan ng B I R, hoy, magbayad ka ng donor's tax muna? Kasi uh, yung sa namatay, papunta doon sa buhay, estate tax, no? Okay. Patay, papunta doon sa buhay, estate tax. Pero if it turns out na yung renunciation mo, yung pagpapaubaya mo ng karapatan, yung pagsusuko mo ng iyong karapatan sa mana ay tinawag ng B I R na, hoy, donation yan. Nako, tayo po ay magbabayad ng donor's tax. So, kailangan ho natin klaruhin yung bang renunciation nyo ay general, ibig sabihin pangkalahatan. Ibig sabihin doon sa estado. Yun bang renunciation o pagsusuko ng mana, pagpapaubaya ng mana, pagwawaksi ng mana ay papunta sa isang partikular na tao. Sabihin mo kay kuya o kay ate o kay bunso. Yan po ay tinatawag na specific renunciation. Dun sa unang sinabi ko, general renunciation, pagwawaksi na pangkalahatan, yun po ay hindi uh, isa-subject ng B I R sa donor's tax. Sapagkat nga, yun ang, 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 ang ari-arian na hindi naman nasalin papunta mula sa isang tao na buhay papunta sa isa pang tao sa buhay, yun ay ibinigay mo doon sa estado. At yung estado na yun ang magbibigay doon sa mga natirang mga eredero. So, pag general renunciation, pag pangkalahatang pagwawaksi, hindi ho isa-subject ng B I R sa donor's tax. Consequently, ang babayaran lang ho natin para mapatituluhan dun sa mga eredero ay estate tax lang man po. Isa lang ang taxable event, isa lang ang tax consequence. Ngunit, doon ho sa isa pang, uh, sa isa pang uh, sitwasyon, sinabi ni Kuya doon sa kanyang waiver of rights, waiver of inheritance, I therefore uh, bequeath my share to the estate of my father, to my sister Carmela. Okay, yan. Meron na hong tiyak na pagwawaksi. Ibig sabihin, yan po ay isa subject ng kagawaran ng rentas internas sa donor's tax. Okay, so may difference ho. Pag general renunciation, nakalagay lang dun sa kanyang, dun sa kanyang waiver ay inire-renounce niya sa estado. No donor's tax. Doon naman sa isa, specific renunciation, pagwawaksing tiyak. Sinasabi ko na ito pong share ko, wala na po akong interes at ipinamimigay, uh, ip-, pinagkakaloob ko na po sa aking kapatid na si Carmela. So, dalawang taxable event, dalawang taxable consequence, dalawang buwis na babayaran, isang donor's tax at isang estate tax. Donor's tax dun sa magkapatid at yung estate tax mula dun sa patay papunta sa buhay. So yan po yung distinction dyan. Attorney Aldrin B. Gregorio at maraming salamat po sa pakikinig.